Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Malakas ang enerhiya ngayon ng mga Aries at sa araw na ito matataas ang inyong mga ambisyon. At ngayong araw rin, mas excited ka sa mga magaganap. Kailangan lang iwasan sa araw na ito na hindi ka ma-obsess sa isang bagay. At alamin kung ano talaga ang iyong prioridad sa buhay. At sa araw na ito, ikaw ay mas mabusisi, mahilig ka ngayon sa mga maliliit na detalye. At kung ano man ang iyong mga gagawin sa araw na ito, ikaw ay nagkakaroon ng karagdagang commitment na maayos ang mga ito at maayos ang iyong mga plano at maging masaya. At sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng mas maayos na connection sa ibang tao, magaganda ang iyong mga komunikasyon, malinaw kung ano ang iyong mga gusto. At ang ideya ngayon ay marami sa iyong isipan, marami kang maiisip ngayon na bago o kaya mga bagay na gusto mong simulan. At sa araw na ito, mahilig ka rin na ipaalam sa ibang tao kung ano ang iyong opinion at ibinabahagi mo ang iyong expertise. Mahilig kang tumulong sa araw na ito at dahil dito, ikaw rin ay magkakaroon ng mga magagandang papuri galing sa ibang tao. Maaari rin na sa araw na ito, ikaw ay makatanggap ng good karma, makatanggap ka ng magandang reward dahil sa iyong pagtulong sa ibang tao. Maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig at sa araw na ito, maayos rin ang daloy ng pera. Sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay 5, 18, 23, 37, 40, at 42.
Maganda ang araw na ito, Taurus, dahil marami kang matututunang bago sa araw na ito at mahilig ka rin ngayong araw na makipagkonekta, sabihin sa ibang tao kung ano ang iyong mga plano sa buhay. Ngayong araw, ang mga Taurus ay mas passionate, lalong-lalo na sa mga bagay na malapit sa inyong puso. Ipaglalaban niyo rin sa araw na ito ang inyong pagmamahal sa isang tao o kaya ang inyong paniniwala sa kanyang mga ideya o kaya sa kanyang mga kagustuhan rin na gawin sa kanyang buhay. At sa araw na ito, ikaw rin ay nagkakaroon ng mga magagandang payo. Ngayong araw, mahilig ka na makipagkonekta, makipag-collaborate sa ibang tao. At sa araw na ito, ikaw rin ay nakikipagkonekta sa iyong komunidad. Mamayang hapon, ang moon ay papasok sa iyong sektor ng mapagkukunan. Kaya pagdating na sa hapon, mahilig kang mag-isip ng mga magagandang proyekto, mga bagay na makatulong sa iyong negosyo, o kaya mag-iisip ka ngayon kung ano ang mga kailangang bilhin, ang mga bagay na wais at hindi sobrang mahal. At sa araw na ito, maganda ang iyong control sa iyong pamumuhay, malakas ang iyong self-control. Maganda rin ngayon ang iyong motibasyon na gawin ng ayos ang iyong mga responsibilidad. At ang mga layunin ngayon ng mga Taurus ay pangmatagalan. At sa araw na ito, magkakaroon ka ng malakas na sense of purpose kung ano ba talaga ang gusto mo sa iyong buhay at kung bakit mo ginagawa ang iyong mga ginagawa. At sa araw na ito, ikaw rin ay mas konektado sa iyong mga mahal sa buhay, ang plano mo para sa kanila at hindi lamang para sa iyong sarili. At maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig, kaya happy, payapa lang ang mga Taurus sa araw na ito, pero kailangan bantayan sa trabahuan dahil maaari na merong makialam ngayon na ibang tao, mga tao na gagawa-gawa ng kwento o kaya nagkakaroon ng inggit sa iyo. Sa araw na ito, Taurus, kailangan pa ring alagaan ang iyong pag-budget ng pera dahil napakababa ng pasok ng pera ngayon. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay 8, 17, 23, 29, 36, at 41. Maganda ngayon ang mga pananaw ng mga Gemini at sa araw na ito matalas ang inyong mga kutob, kaya bantayan kung ano ang inyong nararamdaman ngayon, lalo na kung ikaw ay gagawa ng isang mahalagang desisyon. Sa araw na ito, napakatalas, napakalakas ng impluwensya ng buwan sa iyong sektor, kaya ngayong araw mas aware ka kung ano ang nagaganap sa iyong kapaligiran. At sa araw na ito, mas alam mo rin kung ano ang iyong pangangailangan. Maganda ang enerhiya sa araw na ito dahil ngayong araw mabilis mong makita ang mga tamang mapagkukunan, makakonekta ka sa mga tamang tao at kung ano man ang iyong mararamdaman sa araw na ito ay ma-enjoy mo. At maganda ngayon ang enerhiya dahil magbibigay ka ng karagdagang atensyon sa mga proyekto na dati ay gustong-gusto mong gawin pero isinasantabi mo. Pero sa araw na ito ay maaring gawan mo ng aksyon. Maganda rin ngayon ang iyong connection sa mga problema ng ibang tao. Nakikinig ka, nagbibigay ka ng payo at ngayong araw pinupursue mo kung ano ang magpapasaya ng iyong puso. At sa araw na ito, mahalaga rin sa iyo ang mga malalapit na tao, mga tao na importante sa iyo at pinagbibigyan mo rin kung ano ang kanilang mga kagustuhan. Maayos rin ngayon ang plano ng mga Gemini, lalong-lalo pagdating sa pera, at magaganda rin ang benepisyong makuha mo dahil sa kaayusan ng iyong mga goals. At sa araw na ito, ikaw ay magiging mas palaban, magkakaroon ka ngayon ng malakas na kagustuhan na bigyan rin ng atensyon ang iyong kalusugan, ang iyong mga kaibigan, ang mga taong nakapalibot sa iyo. At maayos ngayon ang iyong mga connection, kaya kung meron mang iilang tao ngayon na magdala ng sakit ng ulo, mabilis mo itong maiwasan o kaya mabilis ka na dumistansya sa mga taong ito. Maayos ngayon ang pag-ibig, ang pera ay katamtaman lamang. At sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay 4, 11, 17, 26, 30 at 37. Malakas ang focus ng mga Cancer sa araw na ito at ngayong araw, ikaw rin ay mas pribado, hindi mo masyadong sasabihin sa ibang tao ngayon kung ano ang iyong plano at kung ano ang iyong nararamdaman. At mahilig kang mag-isip, mahilig kang mag-reflect sa iyong mga plano. Ngayong araw rin ang mga Cancer ay mahilig magpatawad at magbigay ng second chance sa ibang tao. At malakas ngayon ang intensity ng iyong pagmamahal, lalong-lalo sa mga tao na espesyal sa iyo. At ngayong araw rin, mahilig kang magproseso kung ano ang sa iyong pananaw ang mga kailangan gawin sa isang sitwasyon. Ngayong araw, malakas ang impluwensya ng buwan. Kaya sa araw na ito, maganda ang iyong focus. Kung meron kang mapag-isipang gawin ngayong araw, yun talaga ang gusto mong gawin at yun talaga ang gagawin mo. At sa araw na ito, ikaw ay mas busy, maraming mga Cancer ang mahilig ngayon na magkaroon ng bakasyon dahil napapagod na sa kakaisip ng mga bagay na walang kasiguraduhan. At ngayong araw, mas kalmado ka kumpara nito mga nakaraang araw at mahilig ka ngayon na pag-isipan, pakinggan kung ano rin ang mga pananaw ng ibang tao. Sa araw na ito rin, ang mga Cancer ay mas mauunawaan ang kanilang mga emosyon, lalo na ang mga bagay na lumipas na at mas maunawaan ninyo ang mga dating problema na nagpabigat sa inyong puso. Ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng malakas na kagustuhan na magkaroon ng healing ang mga pagkakaibigan na medyo nasira ang pagsasama na hindi na masyadong maayos. Kaya maraming pag-uusap sa araw na ito, magaganda ang mga diskusyon at ngayong araw rin maganda ang mga trabaho ngayon ng Cancer. Malakas rin ang kagustuhan ninyo na konektado kayo sa inyong mga mahal sa buhay. At sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay 9, 12, 15, 26, 34, at 41. Maganda naman ang enerhiya ngayon ng mga Leo dahil sa araw na ito nakapag-focus kayo sa inyong kalusugan at mahilig kasi kayong mag-isip at ngayong araw ay mas bibigyan ninyo ng panahon ang inyong pangangatawan. At mataas ang ambisyon ng mga Leo sa araw na ito kaya nagkakaroon ng karagdagang alab ang puso ninyo na abutin ang inyong mga pangarap. Mas organisado rin kayo ngayong araw, magaganda ang inyong pagkalinga sa mga kailangan ninyong gawin sa inyong schedules at sa inyong mga responsibilidad. Mamayang hapon, ang moon ay papasok sa inyong social sector kaya mas maging friendly ka, mas konektado ka sa iyong komunidad, magbibigay ka ng karagdagang atensyon sa ibang tao, lalong-lalo na sa mga relasyon na importante sa iyo. At ngayong araw, pabor sa iyo ang enerhiya dahil anuman ang mga kasunduan na gagawin sa araw na ito ay maaari na pabor sa iyo. At maganda ang timing ngayon ng iyong mga plano kaya mas satisfied ka sa araw na ito kung anuman ang mga aktibidad. At sa araw na ito rin, Leo, ikaw ay magbibigay ng karagdagang aksyon pagdating sa isang pagsasama. Sa araw na ito kasi hahanapin mo ang mas malalim na kahulugan ng inyong samahan. At ngayong araw, ikaw ay nakakaroon ng karagdagang commitment sa iyong trabaho, sa iyong pamilya at sa iyong wellness. Kaya mas aware ka ngayon kung ano ang mga kailangan gawin para mas relax ka lang at kung sino ang mga taong dapat mong samahan at ang mga taong dapat mong iwasan. Sa araw na ito, Leo, ang pera ay katamtaman lamang kaya maging wais sa inyong pag-budget ng pera. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay 3, 17, 19, 24, 35, at 38. Mas creative ang mga Virgo sa araw na ito at maraming bagay ngayon na interesado kayong gawin. Mataas ang enerhiya ng mga Virgo kaya mas aktibo kayo ngayong araw. Magaganda ngayon ang iyong mga ambisyon at magbibigay ka ngayon ng karagdagang effort sa iyong trabaho dahil ang focus ng mga Virgo ngayon ay sa seguridad ng iyong future, seguridad ng iyong pamilya. Marami pa namang mga walang kasiguraduhang bagay sa araw na ito, pero buti na lang maganda ang focus ng mga Virgo ngayon. Hindi kayo masyadong mahilig mag-isip sa araw na ito, trabaho lang kayo ng trabaho.
At mas komportable kayo sa inyong mga responsibilidad ngayong araw. Hindi masyadong mareklamo ang mga Virgo sa araw na ito dahil magaganda ngayon ang iyong mga pananaw at ang focus ninyo ay nasa inyong productivity. Mataas ang iyong motivasyon sa araw na ito kaya mas maging pasensyoso ka, focus ka sa iyong trabaho at desidido ka na maabot ang iyong mga pangarap. Ang kabuuang enerhiya ng araw ngayon, Virgo, ay pabor sa iyo. Maayos ito, maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig at ang mga konting selosan at pag-aaway ngayon sa isang relasyon ay madaan sa maayos na pag-uusap at bukas na diskusyon. At ang trabaho naman ngayong araw ay pabor sa iyo dahil magaganda ngayon ang iyong mga matapos na trabaho at ang iyong mga kasamahan sa trabaho ngayong araw ay hindi masyadong makialam sa iyo. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay 9, 16, 21, 35, 38, at 42. Ang mga Libra ngayong araw ay madaling ma-distract. Maraming mga tao ngayon ang parang kukuha ng iyong atensyon at hindi ka masyadong makapag-focus. Kaya sa araw na ito, Libra, tulungan ang sarili na magawa mo ng ayos ang iyong mga responsibilidad. At ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ng hilig na gawa na agad ng aksyon ang mga problema. Kaya maging maingat na ang iyong mga desisyon o kaya ang iyong mga aksyon ay hindi padalos-dalos. At sa araw na ito, mas aware kayo sa iyong pangangailangan na maging secure ang iyong future, ang iyong pamilya. Kaya mas nakapag-focus kayo sa araw na ito sa iyong security sa tahanan at sa mga mahal mo sa buhay. Kaya ngayong araw, tulungan ang sarili na ang focus mo ay nasa iyong commitment. Marami kasing mga kaibigan sa araw na ito na mag-aya sa iyo na maaring magawa mo ang mga bagay na hindi mo talaga masyadong gusto dahil iba ang iyong plano. Pero marami ang gustong mag-aya o kaya lumabas, gawin ang mga bagay na dati na ninyong ginagawa. Kaya ngayong araw, focus lang, unahin ang iyong mga responsibilidad, ang iyong mga prioridad sa buhay. Ngayong araw pa naman, ang mga Libra ay mas creative, mas romantic, at magbibigay kayo ngayon ng karagdagang aksyon at ekspresyon, ipakita ang iyong pagmamahal sa ibang tao at sa mga tao na importante sa iyo. At sa araw na ito, medyo dominante rin ang mga Libra. Kayo ang parang leader ngayong araw pero madali kayong makumbinsi ng ibang tao. Kaya sa araw na ito, alamin kung nasaan ang iyong dedikasyon. At huwag masyadong padalos-dalos ngayon sa iyong mga desisyon, lalong-lalo na kung ito ay may kinalaman sa pera at sa gastos. At sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay 1, 12, 15, 28, 30, at 35.
Mas pribado naman ang mga Scorpio sa araw na ito dahil ngayong araw mahilig ang mga Scorpio na maging intimate at maging secretive. Kaya ang inyong mga emosyon sa araw na ito ay mas malalim, mas malalim ang mga hugot ng inyong mga koneksyon sa araw na ito, kung ano ang inyong mga kagustuhan, kung ano ang mga pag-unawa ninyo sa isang sitwasyon. At sa araw na ito, baka ma-obsess rin ang mga Scorpio ngayon sa mga bagay na gustong-gusto ninyong gawin pero wala sa tamang timing. Kaya iproseso ng ayos ngayon ang iyong mga emosyon. Sa araw na ito, positibo ang enerhiya ng mga Scorpio. At gusto lang ninyo magtrabaho, gusto lang ninyo na maging happy ang inyong pamilya, magkaroon ng progress ang mga proyekto na naantala. At sa araw na ito rin, mas passionate ang mga Scorpio, anuman ang mga bagay na malapit sa inyong puso ay ipaglalaban ninyo. At ngayong araw, mahilig rin kayong magkumbinsi sa ibang tao. Maganda naman ngayon ang iyong pagbibigay ng atensyon sa iyong mga responsibilidad dahil sa araw na ito ay parang inuuna mo pa ang ibang tao, ang mga tao na importante sa iyo. Paminsan-minsan ang mga Scorpio ay hindi ninyo masyadong ginagawa kung ano talaga ang inyong mga gusto dahil mas inuuna ninyo ang kapakanan ng iba. At kahit na ikaw ay nagbibigay ng matinding sakripisyo, ay inuuna mo ang ibang tao. Ngayong araw, Scorpio, maganda ngayon ang takbo ng pag-ibig kaya wala kang masyadong alalahanin ngayon pagdating sa isang relasyon. At sa araw na ito, walang masyadong drama ngayon. At ngayong araw rin ang pera ay katamtaman lamang kaya mag-ingat ngayon sa mga gastusin na hindi inaasahan dahil wala pa rin kasiguraduhan ang pasok ng pera. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo at ang lucky numbers mo ay 6, 18, 20, 25, 38 at 42. Maganda ang araw na ito para sa mga Sagittarius dahil ngayong araw hindi kayo masyadong mag-iisa dahil marami kayong makuhang tulong ngayon sa inyong mga responsibilidad. At sa araw na ito kasi malakas ang impluwensya sa iyo ng buwan, pumapasok ito sa iyong partnership sector kaya ngayong araw focus ka sa pagdadala ng kapayapaan at kaayusan ng iyong mga gagawin. Magkakaroon ka ng malakas na sense of balance sa iyong trabaho, sa iyong responsibilidad at sa iyong personal na buhay. Mas focus ang mga Sagittarius ngayon sa iyong mga gawain at ngayong araw mas mature rin kayong mag-isip. Magaganda ngayon ang iyong pag-handle ng iyong mga responsibilidad at sa araw na ito ikaw rin ay nagbibigay ng karagdagang atensyon sa kung ano rin ang mga dinaramdam o kung ano ang mga pinagdadaanan ng ibang tao. Kaya maging mas malawak ngayon ang iyong pag-unawa.
At sa araw na ito, focus ka sa pagdadala ng karagdagang pera para sa iyo at sa iyong pamilya, sa negosyo, at maganda rin ang iyong pagiging focus ngayon pagdating sa iyong mga layunin sa buhay. Ngayong araw, magaling ang mga Sagittarius na gumawa ng aksyon. Maabilidad kayo sa araw na ito, hahanapan ninyo ng solusyon ang mga problema. Maayos rin kayo sa iyong komunidad, sa ibang tao ang inyong connection, kaya ngayong araw ay mas madali ninyong mahanapan ng pamamaraan. Magiging mas maganda ngayon ang iyong mga kasunduan sa ibang tao. At sa araw na ito, ang mga Sagittarius ay medyo pribado sa kanilang mga nararamdaman, pero mahilig kayong mag-isip, mahilig kayong magplano. At ngayong araw, mas desidido kayo na magtagumpay. Magaganda rin ang iyong pagkakaroon ng kumpiyansa sa iyong sariling abilidad. At sa araw na ito, ang mga bagay na dati ay hindi ka masyadong sigurado kung kaya mo ba, ngayong araw ay nakikipaglaban ka at pinapatunayan mo sa ibang tao ang iyong galing. Kaya maraming mga tao ngayon ang makapansin rin sa iyong dedikasyon sa iyong mga ginagawa. Maganda ngayon ang reputasyon ng mga Sagittarius. At maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig, kaya walang masyadong gulo at drama ngayon sa isang pagsasama. Ang trabaho naman ngayong araw ay mas maayos. At sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay 5, 18, 27, 29, 34, at 38. Malakas ang kagustuhan ng mga Capricorn na gumawa ng pagbabago pagdating sa iyong pamilya at sa iyong pamumuhay. At sa araw na ito, medyo ma-obsess ka dahil ito ang dulot na enerhiya ng araw. Sa araw na ito, tulungan ang sarili na hindi ka makafocus sa mga bagay na hindi ka kontento dahil baka kasi makagawa ka ng mga bagay na iyong pagsisisihan. At ngayong araw, mas personal sa iyo ang mga proyekto at ngayong araw maganda ang iyong sense of purpose. Pero sa araw na ito ay mas gagawin mo ang mga bagay na malapit sa iyong puso at hindi talaga kung ano ang gusto ng ibang tao. Kailangang mag-concentrate ngayong araw at kung ikaw ay nasa isang grupo, kung meron kang mga kasama sa trabahuan, ay siguraduhin na ito rin ay gusto ng iyong mga kasama. At madali ka kasing ma-misinterpret sa araw na ito, baka na maayos naman ang iyong mga rason o maayos naman ang iyong mga intensyon, ay baka ikaw pa ang gawing masama kung nagtatrabaho ka lang naman ng maayos. At sa araw na ito, Capricorn, buksan ang iyong mga komunikasyon sa ibang tao, makinig sa mga bagay rin na gusto nila dahil ngayong araw ang mga tao ngayon ay medyo na-obsess sa kung ano ang kanilang mga gusto at ipinaglalaban kung ano ang gusto ng puso. At sa araw na ito, maayos naman ngayon ang trabaho.
Walang masyadong drama ngayon sa trabaho, meron lang mga hindi pagkakaunawaan ngayon at ang ibang tao na nakapalibot sa Capricorn ay medyo matataas ang ego ngayong araw kaya maaari na merong mga hindi pagkakaunawaan pero hindi confrontational. At sa araw na ito, Capricorn, maayos naman ang iyong kalusugan. Ang energy mo lang ay kailangan na mag-focus sa kung ano ang pinakaimportante sa lahat dahil baka maunahan ka ng iyong obsession. At sa araw na ito, maayos ngayon ang pagsasama sa isang relasyon at ang mga pagdududa ay maliwanagan dahil malakas ngayon ang impluwensya ng buwan, kaya maaari na magkaroon ngayon ng maayos na diskusyon ang isang pagsasama. Ang mga mag-asawa ngayong araw ay maaari na magkaroon ng mga pag-uusap at lalong-lalo ang plano para sa future. At sa araw na ito, ang pera ay medyo mabagal, kaya kailangan ng magandang diskarte para matugunan ang mga pangangailangan hindi lamang ng sarili kung hindi pati ng iyong mga minamahal. Sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay 3, 12, 18, 27, 38 at 43. Mas creative ang mga Aquarius sa araw na ito at marami kayong magagawa ngayon dahil mas cooperative ang mga tao. Tumutulong ang mga ito dahil ngayong araw magaan lang ang emosyon ng mga Aquarius. Sa araw na ito, marami ang magkagusto sa iyo dahil magaganda ngayon ang iyong pananaw, maganda ang iyong pakikisama at ang impluwensya ng buwan sa araw na ito ay magdala ng kapayapaan sa iyong mga relasyon. Ngayong araw, ang mga Aquarius ay mapaglaro, mahilig kayo ngayon na i-enjoy lang ang iyong mga gagawin at ang iyong responsibilidad. At sa araw na ito, ikaw ay nagkakaroon ng malalim na pag-unawa ngayon sa kung ano ang gusto ng ibang tao. Mas practical ang mga Aquarius sa araw na ito, mahilig rin kayong magbigay ng pagpapatawad ngayon sa kakulangan ng iba. At sa araw na ito, anuman ang mga kamalian ng ibang tao ay hindi ninyo masyadong dinidibdib. Kaya maganda ito, makakatulong ito sa iyo na maging happy lamang. At ngayong araw, ang kailangan lang bantayan ng mga Aquarius ngayon dahil ang inyong isip ay maaring lilipad-lipad sa mga nakaraan. At maari na ang mga nakaraang ito ay medyo mabigat, merong mga hindi masyadong magandang alaala, kaya tulungan ang sarili na ibalik sa kung ano lang ang kasalukuyan para ngayong araw ay mas maayos mong magampanan ang iyong mga responsibilidad sa buhay. At sa araw na ito, maganda ngayon ang iyong focus pagdating sa iyong proyekto. Ngayong araw rin, maraming mga tao ang makapansin sa commitment ngayon ng mga Aquarius. At mag-ingat rin sa araw na ito, Aquarius, dahil sa iyong trabahuan, merong mga tao na naiinggit o kaya nagsiselos sa iyo, kaya kailangan rin na bantayan ang iyong mga pakikisama. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay 9, 13, 14, 20, 29 at 38. Ang focus ng mga Pisces sa araw na ito ay nasa tahanan at sa inyong pamilya. Ngayong araw, mas bibigyan ninyo ng pansin ang inyong mga mahal sa buhay at kung ano ang kanilang mga nararamdaman. Maganda ngayon ang mga aktibidad dahil makatulong ito sa inyo na magkaroon kayo ng mas malalim na bonding. At sa araw na ito, magbibigay kayo ng pabor sa mga taong mahal ninyo. Ngayong araw rin, ma-enjoy ninyo ang inyong mga aktibidad. At sa araw na ito, magbibigay kayo ng espesyal na atensyon sa iyong mga responsibilidad sa buhay at mas tatanggapin ninyo kung ano ang kahinaan ngayon ng inyong mga minamahal. Wala naman taong perpekto, kaya mahilig rin kayong magpatawad, magbigay ng second chance sa araw na ito. At ngayong araw, mas natural ang inyong pakikisama sa iba. Sa araw na ito rin ay mas maging maayos kung ano man ang mga dating alitan, maplantsa ang mga ito. Ang mga pagkakaibigan o kaya relasyon ay mabigyan rin ngayon ng second chance. At maganda rin ang mga pananaw ng Pisces sa araw na ito dahil gusto nyo lang mag-move forward at ituloy ang inyong mga pangarap. At ang mga plano na naantala ay maaari rin na masimulan ulit sa araw na ito. Magaganda ngayon ang mga aktibidad, Pisces, kaya i-enjoy mo lang ang araw na ito. Ang pag-ibig ngayong araw ay maayos, lalong-lalo na sa iyo. At sa araw na ito lang, kailangan na lawakan pa ang pag-iisip. Meron kasing mga taong nakapalibot sa iyo na kulang sa pasensya, madaling magalit at kahit na wala kang ginagawang masama, ikaw ang napagbubuntungan ng kanyang galit. Kaya bantayan ang mga ito at ngayong araw, i-enjoy mo lang ang iyong sarili. At sa araw na ito, maayos ang takbo ng pananalapi. Maganda ang araw na ito para sa mga investment. Kung meron kang maisipan ngayon na bagong negosyo na sisimulan, maganda ang araw na ito para sa iyo. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay 2, 9, 27, 35, 40 at 44. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.